Ayan mga Lods, luto na itong ating sinigang na hipon. Ready to serve na mga Lods, kainan na! Hello mga Lods, welcome back po sa aking channel. Ngayong araw po mga Lods ay magluluto tayo ng ating paboritong sinigang na hipon. Ito na po yung ating mga ingredients mga Lods. Meron po tayong hipon, talong, sitaw, sili, talbos ng mulberry, at nakapaghiwa na rin po tayo ng kamatis, luya, sibuyas, at meron po tayong bunga ng dayap mga Lods. Bali ito po yung ating gagamiting pangpaasim dito sa ating lulutuing sinigang. So ayun mga Lods, umpisa na nating magluto. Ayan mga Lods, ilagay na natin itong luya, sibuyas, kamatis, paminta, patis at dalawang tasang tubig mga Lods. Saka natin siya pakuluan. So ayan, kumukulo na mga Lods. Pwede na nating ilagay itong hipon. At hintayin lang natin kumulo ulit mga Lods, saka natin ilagay itong sitaw. Ayan mga Lods, pwede na nating ilagay itong sitaw. Ilagay na rin natin itong bunga ng sili at talbos ng mulberry mga Lods. Hintayin lang natin maluto itong talbos mga Lods, saka natin ilagay itong pampaasim. Pakuluan lang natin sandali mga Lods para maluto itong ating linagay na pampaasim. Ayan mga Lods, luto na itong ating sinigang na hipon. Ready to serve na mga Lods, kainan na!